Sa kaugnay na balita, tiniyak ng pamunuan ng Manila Police District na mananagot ang mga pasimuno sa protesta na nauwi sa riot sa Maynila kahapon. Sa panayam ng D Z X L R M N Manila, sinabi ni Manila Police District Spokesperson Major Philip Ines na bagamat maximum tolerance sa kanilang ipinatupad ay hindi pa rin sila pinaligtas ng grupo. Ang nakakalungkot pa ayon kay Major Ines, abot sa siyam na mga siyam na pung mga pulis ang nasugatan sa gulo, kabilang na po ang walo na sumailalim pa sa operasyon matapos pumutok ang ulo, habang meron namang siyam na mga pulis ang under observation sa P N P Hospital kasama isang pulis na nagtamo ng fracture sa ilong.
Hindi po tayo papayag na hindi natin mapapanagot yung mga individual individual na hindi po natin naaresto. Mananagot po sila sa batas at uh, sabi nga po hindi po nagkulang ang inyong P N P sa pagpapaalala at sabi nga po natin yung aming pong uh, maximum tolerance ibinigay po natin at uh, nawagan po tayo na wala pong pagpigil sa atin sa kanilang gagawin na pagtitipon. Ang pakiusap lang po natin maging uh, organisado, kalmado at mapayapa po. Pero may mga individual po na pinili po nila na manggulo, manakit, manira at uh, sabi nga po natin at ito po ay kinalulungkot po ng inyong pong mga kapulisan.
Natuklasan pa na marami sa mga sangkot sa gulo ay hindi naman taga Maynila. Samantala, inaalam na rin ng M P D kung totoo ang ulat na nagmula sa isang fraternity ang nagtangkang sumugod sa Malacanang at nagsimula ng karahasan. Isa rin sa tinututukan ng investigasyon ng hip-hop gangster o mga rapper na nag-impluwensya ng kaguluhan.
Sa ngayon po, uh, nandun pa to sa process ng pag-iimbestiga. Pero lang po tayo mga nakuhang impormasyon na doon po doon sa base na rin po sa mga account ng mga uh, nahuli natin. Ang sinasabi po nila na inspire po sila sa panawagan ng mga uh, nabanggit po nilang. Hindi ko nababanggitin ng mga rapper po, pero yun po yung nananawagan para gawin po nila yon. At ito po ay subject po sa validation natin.
Nabatid na nasa isang daan at labintatlong inaresto, aabot naman sa apat na put anim ang pawang mga menor de edad.